Miss Mara, alam mo yung mga kasabihan ng matatanda na parang wala lang sa atin noon. Parang simpleng paalala lang. Pero kapag naranasan mo na, saka mo lang maiintindihan kung bakit nila sinasabi. November two ngayon, araw ng mga patay. Pero para sa akin, parang ako ang muntik ng hindi magising. Katatapos ko lang mag-general cleaning sa condo ko. Lahat nilinis ko. Yung kwarto, yung kitchen, closet, pati mga sulok na matagal ko nang hindi napapansin. Pagod na pagod ako. Hindi pa ako naliligo kaya nagpatong lang ako ng towel sa kama at nahiga. Ayoko munang madumihan yung bago kong palit na beddings. Habang nakahiga, nag-scroll lang ako sa social media. Chill lang, wala namang kakaiba. Pero hindi ko namalayang nakatulog na pala ako. Ang weird kasi sa panaginip ko, nasa kwarto pa rin ako. Parehong-pareho ang setting. Nakahilata pa rin ako. Pero nagulat ako nang may sumilip na babae sa likod ko. Hindi ko maalala yung mukha niya. Pero alam kong hindi siya dapat naroon. Madami silang nag-uusap sa background, pero siya lang ang malinaw sa paningin ko. Pinalayas ko siya. Alam kong panaginip lang yun. Pero ang totoo, hindi ko nga alam na nakatulog ako. Everything felt too real. Nagising ako, pero hindi ako halos makagalaw. As in buong katawan ko parang nakadikit lang sa kama. Nakahawak ako sa phone ko. Nakatagilid, pero hindi ko magrip. Hindi ako makapag-type. Masakit na ang likod ko sa sobrang effort kong gumalaw. At halos pinagpapawisan na ako. Pero hindi malamig na pawis. Mainit. Parang may pressure sa katawan ko na hindi ko maipaliwanag. Ang mas nakakatakot pa, nakikita ko yung sarili ko. Hindi sa salamin. Literal na parang may kaluluwa akong bumabangon mula sa katawan ko. Gumagalaw siya, pero hindi siya makaalis. Parang may humihila pabalik. Parang may ayaw siyang paalisin. Halos kalahating oras akong ganun. Hindi ko alam kung gising ba ako o panaginip lang ang lahat ng yon. Pero nararamdaman ko ang lahat. Yung init, sakit at takot. Then bigla akong nagising. Nakagalaw na ako. Nakahawak na ako sa phone ko. Pero habang nagtatype ako, Saka ko lang napansin, nakalabas pala yung paa ko sa kama. At nakatutok siya sa hagdan. Bigla ko naalala yung sinabi ng mga magulang at lolo't lola ko noon. Huwag na huwag kang matutulog na yung paa mo ay nakatutok sa hagdan. Sabi nila, daanan daw yun ng mga kaluluwa. Parang paanyaya. Parang sinasabi mong bukas ang pinto para sa kanila. Hindi na ako pinagpapawisan ngayon. Pero nakakaramdam pa rin ako ng init ng katawan. Parang tila may naiwan. Parang meron pa ring mga dumadaan. Hindi ko alam kung panaginip pa talaga yon o may dumalaw sa akin. Pero isang bagay ang aking sigurado. Hindi na ako makatulog na nakatutok yung paa ko sa hagdan. At ngayong gabi, baka hindi muna ako matulog. Ako si Aisa. At ito, ang aking HauntedDyurnal. Hi, ito nga pala si Miss Mara. Maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa aming munting channel. Please like and share this video. At huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe.